<laughs> Kung ano nga ba ang tinatawag na Schengen countries. So, yung Schengen countries po, uh, meron po silang twenty-six countries dito sa Europe. So, ngayon po, dyan po sa twenty-six, kapag may isang, isang bansa kang napuntahan dyan at nasa loob ka na mismo ng twenty, ng isa sa twenty-six European countries, then pwede ka nang mag-travel kahit alin doon sa twenty-six countries. For example, na andyan ka na sa France. Nandiyan ka na sa France, you already have the visa. Then, napag-isip-isip mo na, ay, gusto ko yatang mag-visit sa Germany. Pwede ba tong visa ko? Then yes, kapag valid pa yung visa mo, kasi usually yung binibigay nila, usually based on my knowledge po, based on my experience po, um, may ibibigay sila na like seven days valid visa to travel, ten days, ganon. So, um, for ano yun, sa mga magta-travel yon. Even though sa hindi magta-travel, like you're working in other European countries, like nagwo-work ka dito sa gantong bansa na parte ng Schengen country, then you want to travel, you want to unwind. Then, kapag may visa ka, you have your valid visa, then you can travel here in Spain as well, since ang Spain is part ng Schengen country. So, yung tanong ng iba, ano po ba yung kailangan namin? Kailangan po ba namin mag-back to zero para lang mag-apply to, to travel here in Spain? Yung sagot ko po, kapag nasa loob ka na ng Schengen country, ng twenty-six countries, kahit alin dyan sa twenty-six countries ng Europe, hindi ka na po mag-a-apply ng kahit anong visa since ang visa po nila ay iisa lang. So, ang kailangan nyo, ang usually kailangan nyong dalhin is your passport, your valid visa, and your I Ds, and ticket. Kasi, you're, you're, you're gonna travel, so kailangan mo ng ticket. Kasi airplane yung, yung way mo papunta rito. Hindi ka naman pwede magbangka. So, yun lang. Yun lang naman. Kung may hindi pa kayo naiintindihan or nalilito pa kayo, please message me. Uh, always ko naman pong chinecheck yung mga messages nyo. Basta i-direct nyo lang po kung ano po yung tanong nyo kasi um, i-reply ko kayo even though matagal. Mm. Pero magre-reply pa rin po ako. So, yung mga nagko-comments, I'm sorry po talaga. Hindi ko kayo maano talaga sa mga comments. Hindi ko kayo ma-replyan agad-agad. So, yun lang po. Ang ano ko lang po sa inyo, mag-message po kayo sa akin. Mag-direct message po kayo. Then, ask nyo na po kung ano po yung uh, tatanungin nyo sa akin. Ask nyo na po, tatanong, <laughs> i-direct nyo na po kung ano po yung tatanungin nyo sa akin para masagot ko po agad. O, agad yan. Okay? So, yun lang.